Guys, I'm back, I'm back, I'm back, I'm back, I'm back again. So, ayun, nandito naman muli ang inyong ate, nagbabalik. So, ayun. So, nagtaka kayo ganito lang yung boses ko, hindi masyadong malakas kasi gabi, ah, uh, ang date ngayon, twenty-four, ay twenty-three. So, ayun, gabi ngayon. Yun, at hindi tayo pwede maglakas ng boses kasi may kasama akong tulog. Uh, baka bukas kasi busy na tayo or basta may mga gawin na tayo bukas kasi magpapasko na. So, ayun. Ah, uh, gagawin ko lang ngayon is magbubukas lang ng regalo na galing sa aking mga kaibigan. So, ayun, may mga gift ako natatanggap. So, ayan. Masaya. <laughs> So, <coughs> excuse me. Sorry, yun. So, yun na nga. Balikan ko kayo later.
Nagbabalik na.
Bye!
So, ayan. Uh, magbubukas tayo ng gift. So, kasi nga, ito na sabi ko, maging busy na tayo, maging <laughs> marami akong gagawin, so, marami akong gagawin. So, unang buksan natin is, ah, uh, from, to, ano, from Ate Vivian. So, yun. Si Madam to eh. Galing to kay Madam. Ang liit lang. So, ayan. Kita. Ayan. So, pakita yan. Galing kay Madam. So, ayan. Buksan natin. <laughs> Ano laman? May pagulat. Ang liit. <laughs> Ba't ganon? Ito naman din maliit na gift. <gasps> Sure. Ang ganda. Mm. Stretchable siya, oh. Nag nagbabakat. Siguro ano. <coughs> Joke. So, ayan. Tingnan natin kung magkasya to. Sana. Pero hindi ko na susukatin. Mamaya lang. Ayan. Thank you, Ate Vivian. So, next is, galing kay Chris. So, ayan. Ayan, yan. Galing kay Chris. Actually, tuwing Pasko talaga, hindi ako nawala ng gift dito. Alam mo, hindi ako nagbibigay. <laughs> Titignan natin. Ayaw natin sirain. Baka kasi magamit pa yung wrap. Tipid. Sinira na. Itabi natin yung basura. <clears throat> Ay! Bag. So, nung nakaraan yatang taon, ay, pabango yung binigay niya. So, bag nung two thousand, ay, twenty eighteen, bag yun. Then, nineteen, pabango. Victoria's Secret. So, ito na naman bag ulit. So, thank you, Chris. Sabi.
Kailangan natin malublob, baka may laman. Gising yung alaga kasi. Ay, ito gusto, gusto ko ganito mga bag, maraming pocket-pocket. So, ayun, wala. <laughs> Ito. Ayan. Maganda ito mga ganito kasi travel. Ayan. Travel natin. Bago pa talaga. So, ayan. Thank you. twenty-two, twenty-three. So, may bag ulit akong bago. So, ayan. Ah, tago natin kasi baka magamit din natin. Pati sirain. Tipid-tipid. So, joke lang. Sunod. Kay to Atiga. From Ann. Yan, with smiling. <laughs> Ayan. Ito na lang yung kay Ann. Baka madali lang buksan. <laughs> Yan. Ay, nasira. Sabi ko, huwag punitin kasi ito pwede pang magamit. Ah, pwede. Yun. Dahan-dahan lang. Sabi ni Sarah, dahan-dahan lang. Yan. Ano? Ganda. Ay, wait, wait. Ay, ko sira yung wrap kasi baka magamit ko pa. <laughs> Yun. Ano ko? Wala tayong ano? Wala tayong panungkit. Ayan, buksan ko na. Ano kaya ito? Baso? Baso? <laughs> Hindi. O sabi kasi magaling ako mag-ano ng mga gift. Ayaw kasi nasisira, baka magagamit ko pa eh. Kaya may pangalan pwede nang burahin. Recycle yun, tawag dun. Ano, vacuum cup? <laughs> So, ayan. Ayan, ayan, bigay niya sa akin. Vacuum cup, steel, ha? Steel, stainless. Parang hirap na hirap to. Pahirapan to, ano? Ayaw pa open? <laughs> Galit ka ba sa akin, Ann? <laughs> Oh, ayun. So, oh my God. <laughs> Ang ganda. Alam niyo guys, sa Lazada, sa Shopee, nakasave lang to yung nasa list. Ba, na list ko. Kasi medyo mahal-mahal na konti. Kinig niya sa... <laughs> Ayun. Thank you, Ann. Mm. Bago pa nga. Oh, ang ganda, oh. Mm. Thank you, Ann. Ang ganda. Oh, thank you talaga. So, ayan, next. <clears throat> Maliit din. <laughs> Ano kaya ito, relo? May kadalasan binibigay sa akin ni Bibs relo eh. So, expect natin to relo. Relo yung smartwatch. Kasi sabi ko nasira yung relo kong yun. So, baka pinalitan ng bago. <laughs> So, ito galing kay yan, Bibs. Edna. Ano Ay, nako, pahirapan din yung pagtitip nito ah. Tumagay ba ito sa akin itong mga to? Ayun, masira tuloy. Mm. Hmm, grabe na yung tip oh. Mm. Mm. Oh, <laughs> ang daming tip. <laughs> Ang sakit ng kamay ko. Yun, mm, hindi, hindi naingatan. Mm. My, oh my God. Oh, oh my God. Ah. Hala. Hala ko, babes. Ano niyo, oh. Mahal nito. Tinitignan yung presyo. Ah, wala. Color lang nakalagay. Mm? Look. Ay, <laughs> ay, baka mabasag. Mm? Ito si babes. Hala. Ano to? <laughs> Ignorante. Lagay ko mga dito. Hindi ko alam. Ano to? Hala. Kita niyo, oh. Kita niyo. Eh, ano tawag to? Earbuds. Hala ka. Bakit ba to? Hindi natin. Gumana ba? Paano ba ito pag ano? <laughs> Mga ignorante. Wala to sa bundok. Ano paano paganahin? Hmm? Ano, babes, wala gumana. Ano, ano gagawin ko dito? Ano gumana? Pero sa, sa akong phone kung gagana. Music lang, huwag natin pala. Paano mag-connect to? Yun lang, yan. Ano natin mamaya kasi di ko alam paano i-connect to. So, ayun. Thank you, babes. So, thank you, babes. Thank you, babes. Thank you, babes. Oh. Akala ko relo. In-expect ko talaga relo. Hindi ako nag-expect ng ganito. Expect ko relo. Kasi sabi ko sa kanya, wala na akong relo. So, babes, so thank you. Pakita ko sino-sino si Edna dito mamaya. Mm, thank you, babe. Ay, nadikit. Ay, gumana. Ano ba? Ay, charger pala to. Tapos, oh, kung saan nagmama... Wait lang. Sige na yun. Bakit parang hindi kasya? Nagcha-charge. Pwede ko lubat baterya ta. Yun. Tama ba? So, thank you, babes. So, bukas. <laughs> Ingatan ko to. Thank you. <laughs> Basta thank you, thank you, thank you. Ano, ano, ayaw maiyak. Hmm, naiinis ako. Wala pa naman akong regalo. So, bukas kasi may kasunod pa. Kasunod pang nagbibigay siguro. Uh, update ko naman bukas kung ano naman yung pwede ko i-open, no? So, yun. Abangan niyo ulit bukas. Bye! At sa lahat ng bibigay, thank you. Guys, I'm back ulit. Ayan. So, yun na nga. May two gift pa tayong bubuksan. So, bubuksan natin. Pakita natin yung mga laman-laman. Alam niyo na, kailangan natin may laman. So, ayun. Wait. Basta, sa likod ko, wait lang. Wait lang ako ng wait. Siyempre, di ko pakikita dito. So, ito, tsura. Nagbihis na ako. So, ayan. <laughs> Ah, magbubukas tayo ng pang... Ilan yung gift na nabuksan ko na?
Ah, siguro ilan. Ito na lang next. Hindi ko na alam kung ilan. So, tingnan natin kung anong laman. May headband pa talaga kasi wala tali sa buhok. Ito sila, nag-gift na to sila sa akin, pero yung gift ko wala pa. Ayos yung ano, tagal ng, or ano, deliver. Ay, ito pala ay galing kay, ano nakalagay? Ay, ito. Galing kay Chin. Ayan. Kita ba? Hmm. Ayan, Merry Christmas. <gasps> So, yun. No wallet. So, ayan, wallet. Binigyan ako wallet. May laman kaya to. Sana may laman. Sana isang libo. Yung bonus yung binigay dito. So, eh, gusto ko yung kulay. Ang ganda. Oh, ang ganda ng kulay. Sana pag-open ko ito may isang libo. <laughs> Ayun, may laman nga. So, di natin ipapakita. Sabi kasi nila kung ano yung laman dito, <laughs> wala tanggalin. Chin, alam mo na kung anong nilaman mo dito. Alam ko na yun. So, ayun. Thank you. So, next. Oh, walang pangalan. Merry Christmas lang, pero alam ko galing to siya kay Nelia. Kay Nelia galing. Ganda ng ano, no? Ganda ng lagay, no? Ito, hindi mapupunit talaga to. Ito, maghanap ganito mo yung lagay. <laughs> Damit! So, ang tanong. Ang tanong, tanong, tanong. Kasya ba? Ito. Ito, ito, natin. X, no X L. Alam ko to X L. Ito, tignan natin. <laughs> Ay, ito, ito yung laman. May basura. Ah. Oh, not bad. Pwede na. Kasya din. Kasi straight siya or straight. Yan, straight. Tapos ang nakalagay is band. Yun. Ay, gusto, gusto ko yung red. Yung ganda ng ano, pagka-red. Yan, ayan. Thank you guys. Merry Christmas and advance Happy New Year. So, ayan. Please po, support po sa aking YouTube channel. Sub, like and share. Kung gusto niyo mag-comment, mag-comment kayo. Bye! Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat. So, ayan guys, alam nyo na, yung gift ko sa inyo is late. Kasi, <laughs> si Shopee at si, si Lazada, hindi yata pa nag-deliver kasi holiday. So, baka New Year na yun matatanggap <laughs> ninyo lahat. So, ayun. Thank you. Thank you talaga dito. And Merry Christmas sa ating lahat and advance Happy New Year! Yun. So, ma, uh, kung ano man nangyari sa buhay natin ngayong taon, naway next, next year na bagong taon ay maging masaya na tayong lahat. So, ayan. God bless.